Guys, pagkatapos ng bagyong Enteng, natumba ang aming palayan dito sa isang uh, parte. Ayan. Paano kaya ang solusyon niyan? Paano kaya ang solusyon nito? Katatapos lang ng bagyong Enteng dito sa Bicol. Malakas talaga kasi yung ano, ulan at sinamahan din ng hangin. Kaya itong nangyari, natumba. Sayang naman, maganda pa naman yung tubo nito. Sayang kasi hindi ito madamo. Nalagaan namin sa ano, sa abono. Tapos ito yung nangyari. Buti dito sa kabilang parte, hindi naman siya natumba. Ayan, sa amin pa yan. Hindi siya natumba. Maganda pa. Pero ito oh, natumba. Paano bang gagawin namin ito? Tatalian siguro. Sana makaano pa siya, recover pa. Nabuwal. Nabuwal na. Nakakalungkot. Nakakalungkot pagka ganito ang nangyari. Na natutumba. Talagang wala tayong magagawa kapag ka masamang panahon ang kalaban. Sana makarecover pa. Ayan. Oh, tumbang-tumba. May lumalabas na paunti-unti. Oh, ito. Ayan na. Thank you so much for watching. Gagawa ng paraan. Sana makaya pa. Tingnan natin dito. Salamat guys for watching.